Hello, good morning mga ka maintain. So, andito pa rin tayo mga ka maintain sa taas mga idol. So, ayan. Yan po yung mga solar panel natin mga idol. So, thank you Lord. May mainit, mainit na Lord. Ilang araw din tayong grabing ulan. Mga almost six days na walang tigil ang ulan mga idol. So ayan, buti na lang tumigil na, tumila na yung ulan. Init na mga idol. So ayan oh. Grabe, thank you Lord. Tumila na yung init. So ayan. Yan po yung Mount Apo mga idol. Tingnan nyo, nakita nyo ba? Oh, yan, Mount, yan po yung Mount Apo. Peak ng Mount Apo, located sa Davao City o Digos City. Yan po mga idol. Thank you so much for watching guys. Salamat. Don't forget to follow, like, and share sa ating page, Rowel Caube T V. Bye bye. Love you all.